Salamat po sa pag-invite po sa akin dito sa One on One interview. Beauty secrets? Wala naman. Wala, wala. Wala. Dapat tamang kain lang, tamang exercise, tamang tulog. Dapat may tama ka lang. May tama ka sa utak. Dapat tama lahat ng ginagawa mo. Paulo? Uy, grabe naman. Actually, kami ni Paulo Avelino, we're dating. We're just getting to know each other. At may ginagawa kaming movie with Star Cinema. Ito po yung Wag Mong Ipahigop ang Matris Ko sa Buhawi. Grabe, press, ano pa lang, conference pa lang, story conference, iyakan na kami habang binabasa ng script. Nag-iiyakan na kami ni Paulo Avelino. So talagang heavy drama siya. About my sex life? Actually, wala. Wala. Parang pag may mga lalaki, iniiwasan na nila ako. Kaya nga sabi ko, ang pagiging Dyosa ko po, hindi blessing eh, parang sumpa. Kasi lahat ng mga lalaki nahihiyang manligaw sa akin, nahihiyang lumapit. Oo, oo. Ganda. Siguro, oh, maganda. Yung marami nagsasabi maganda daw po talaga ako. Pero pinapangatawanan ko na po kasi tao niya eh. Tao na nagsabi, sambayanan na. Sambayanan na po ang nagsabi. At nga pala, malapit na pong ipalabas ang aking mga video sa most.com Philippines. So sana po panoorin niyo po. Makakasama ko po dito si Francine Garcia at saka si Sebastian Castro. Kaya sana po hintayin niyo po. Eh, maraming maraming salamat po sa inyong one-on-one interview. Thank you! Thank you po sa flowers. Thank you. Opo. Thank you.